He takes pictures for magazines such as Time Out, Dubai, Arabian Travel News, Ahlan. He's also a big racketeer. Marami siyang mga moonlighting jobs. He was head of photography at Emirates Neon Group before joining ITP. He has a personal travel documentary project which he will share with us and we will learn from. Ladies and gentlemen, Mr. Mosh Lacuento.
Marunong naman humawak ng camera kaya I think magiging madali ito. So, okay. Next. Yung question and answer po, mamaya natin na. Pero for the benefit of my slideshow, sasagutin ko po yun. Yung temperature po nung pumunta ako dyan, kasi mag-winter, kaya medyo na-highlight ko rin yung mga brown na grass na. At nung pumunta po ako dyan, mga nasa ano na kagad eh, 8 degrees. Kung pupunta kayo sa isang lugar at magtitrip kayo, at least, wag naman kayo magdala ng ano lang, 2 GBs lang na may SD card or na flash card or kahit na. Kung pupunta tayo sa isang lugar, i-relate natin, for example, first time natin sa UAE or first time natin sa Saudi Arabia or first time natin sa Asia or sa Amsterdam. So kailangan aalamin natin yung culture. Dito sa local scene natin, kung may camera tayo, ang kultura rito sa UAE or kahit sa Middle Eastern countries, hindi ka pwedeng basta lumapit sa isang lokal na babae, "Hey, can I take a picture?" Di ba? Pag ginawa mo yon, pag na-offend sa'yo or hindi ka naintindihan nung kinausap mo, pwede kang makulong or pwede kang, kumbaga, matatrouble ka. Di ba? So dapat, beforehand, bago tayo pumunta, hindi yung basta porke meron tayong camera, takbo na tayo, may nakita tayong subject, pitik agad. Hindi naman natin naintindihan kung anong kultura nila. Unless Filipino, which is sa Pilipinas, kahit sinong kunan mo, kahit na street vendors yan, beggars, or kahit ano, ingat ka lang, baka nakawan ka. <laughs>
Can you close the switch there? Switch.
Beautiful yung umbrellas. I love.
Travel videography. He's done a lot of reports for City 7 TV. It's a local English language channel based in Dubai. Before that, he was with ABS-CBN Naga covering breaking news. And currently, he is a videographer, editor, and director at ameinfo.com. It's one of the biggest business websites in Dubai. He'll show us some of his greatest works. I've seen some of them. He was my colleague at City 7. So let's all welcome Mr. Angelo San Buenaventura.
Okay. Magandang hapon po sa inyong lahat. I'm assuming na mga nandito, may mga gulong yung paa nyo. Kasi mahilig din kayo mag-travel. At kayo mga tawag dito, enthusiasts sa media na ipakita yung ganda ng ating bansa. Yes, sa amin, meron kami 5 to 7. Hindi niyo napapansin yung ano, diretso-diretso na yan, putol na ng putol. Magugustuhan mo bang manood ka ng 1 hour video na laging gumaganon ganon? Siyempre ayaw natin. Tripod po. Tripod. Use tripod. Bakit? Dito makikita kung shaky yung shots mo or hindi shaky yung shots mo. It's a no-no sa mga malalaking kumpanya tulad ng CNN. Difference between photography sa video, syempre may audio yung from wide to medium, to close up, to wide shot. Balik ka ulit sa wide shot. To pan ka na ngayon. Pwede ka na mag-pan. Hindi pwedeng pare-parehas yung shot mo.
Have been brought by several scientists is that the Arabian leopard has.
Writing a travel piece is the easiest way, is the basic entry level to getting yourself published.
What are the rules? What's the key to
Sa taglamig may lansones, sa tag-araw may mangga.
making an effective travel story? Keep it simple. In telling your story, consider this. Sama niyo yung paano kayo nakarating sa lugar na yun.
Sari-saring bunga, iba't ibang punong kay ganda.
Nag-bus ba kayo, eroplano, nagpadyak? Magkano yung fare?
Kay sarap humiga at magpahinga sa lilim.
Saan ka tumira? Where did you stay? How was the accommodation? How much? What's the food like?
May abaniko ka na, may tagalinis pa ng hangin.
Saan ka pwedeng bumili ng food?
And then
Kung ako ay si Van Gogh, isa sa larawan kong mithi na buhay.
you could talk about monuments, museums, the hits, the special, the highlights of your travel in that area, in that place that you visited.
Ang aking ipipinta, mga bata na iba't iba ang kulay,
The food again. So basically, these
na naglalaro sa isang mundo na punong-puno ng
are the things that make up a good travel story, complete travel story.
Madali na ngayon makita yung plagiarism, ha?
puno.
Madali.
Penang magtayo ng isang mundo na punong-puno ng puno.
Pinay, Bading, Tibo, busy, people, restaurant, hospital, hardwares, police, theft, pasalo, padala, turo-turo, gupitan, sugal, second-hand books, second-hand cellphone, sabong, tambay, ukay-ukay.
Sa sigwa ng hangin, mga puno'y laging sanggalang. Matitipon ang puno ng haligi ng kagubatan.
Pasaya at Pinoy na Pinoy, punta ka, kabilang matatakaw.
Sa bugso ng ulan, di mababahalang bumaha. Matatag ang pampang, di nabubuwal ang lupa. Kung ako ay si Van Gogh, isa sa larawan kong mithi na buhay.
Marco Polo Hotel is a strong support of the Filipino community, and Kita Kits is the new bar at the Marco Polo Hotel.
Ang aking ipipinta, mga batang iba't iba ang kulay,
Here are Sabrina.
na naglalaro sa isang mundo na punong-puno ng puno. Penang magtayo ng isang mundo na punong-puno
Ayos ba? Pwede kayo bumati. Channel 5 naman to.
ng puno.
Okay, pakisabi daw yung sinabi niya. Okay, basta. Ulit-ulit, sabay-sabay. 2, 3.
Yeah!